Ayan, pagkalipas ng forty-five days, ito na yung resulta nitong aking pinruning na mulberry. At ito lang ginamit ko mga kabayan, Booster seventy-six. Kabayan, alam niyo ba ang sikreto ng mulberry para ito magkaroon ng maraming bunga at mamunga agad kapag ganitong maraming dahon? At kita naman ninyo, dahon ng dahon, wala namang bulaklak. Alam niyo ang sikreto? Ito ay kailangan natin i-pruning. Yan, tulad nito, babawasan natin ang mga dahon. Yan.
At ito, ating babawasan mga kabayan.
At pagkatapos na ating mabawasan mga kabayan ng dahon, ating i-sprayhan ng Booster seventy-six. At ito ay napaka-epektibo na magpabulaklak at magpabunga sa lahat ng uri ng halaman, maging fruit bearing at mga ornamental plants. At ngayon tayo ay mag-dissolve nito sa two liters of water. Kabayan, pagkatapos nating ma-pruning, matanggalan ng ibang sanga at dahon, ay ito naman ang ating i-spray, yung dinissolve ko na Booster seventy-six dito sa mulberry. Kailangan ating pasawaan ang puno, ang dahon at sa mga sanga para masipsip ng, ng dahon at sanga itong Booster seventy-six. So yan mga kabayan, at ating obserbahan kung kailan ito magkakaroon ng bunga. Ayan, pagkalipas ng forty-five days, ito na yung resulta nitong aking pinruning na mulberry. At ito lang ginamit ko mga kabayan, Booster seventy-six. Ito ang ginawa kong pag-spray. Every week, ini-sprayhan ko nito at ito na yung kanyang naging resulta. Hanggang sa ito ay maging lumaki at mabulas at magan-, mabigat yung kanyang bunga. At yan ay magiging matamis dahil nga dito sa Booster seventy-six, ito ay sagana sa mga phytonutrients sa mga halaman. So yan mga kabayan, good luck and good health at naway nalaman ninyo ang aking ginagamit na sikreto para maging mabunga ang aking mga tanim na halaman. Magandang araw kabayan!